Nagsimula na ang anihan ng sibuyas sa probinsya ng Pangasinan ngayong Pebrero. Pero imbes na kumita ang ilang mga magsasaka, tila lugi pa sila dahil sa mababang presyo at pamemeste ng army worm na nagsimula pa noong Enero.
Napakamahal kasi ng pataba eh. Dapat lang ito mga 90 days lang eh, harvest na eh.
Ang presyo ng sibuyas kasi nila na dating 300 pesos kada kilo, ngayon naging 49 pesos na lang at posible pang bumaba sa inaasahan pang pagdami ng supply sa anihan sa buwan ng Marso.
Mapapauna kami pero kalahati lang siguro sa mga inutang namin.
Ayon sa Department of Agriculture Region 1, 16 hanggang 41.18% ang ibinaba ng presyo ng sibuyas. Sa latest monitoring ng farm gate price ng sibuyas sa probinsya, bumaba sa 80 pesos ang fresh na pulang sibuyas habang 120 pesos naman ang dry na pulang sibuyas. Ang puting sibuyas na fresh, 52 pesos kada kilo, habang ang dry ay 70 pesos at ang lasuna o shallot na fresh ay 40 pesos habang ang dry ay 100 pesos. Ang mga presyong ito malayong malayo mula sa presyo noong Enero. Kaya ang Provincial Agriculture Office ng Pangasinan pinag-aaralan ng isailalim ang onion farming sa corporate farming. Mas matutulungan kasi ang mga magsasaka sa pagbebenta at pagtatanim ng kanilang mga sibuyas gamit ang ilang makabagong teknolohiya. Ito rin ang isinusulong ni Pangasinan Governor Ramon Guico III para mapaunlad pa lalo ang sektor ng agrikultura ng probinsya.
Kasi napakalaki nga ng kwan eh, ng puhunan, di ba? Seeds nga lang, kulang na yung 100,000 pesos mo, di ba?
For a hectare.
Oo. About yung pesticide mo pa, other chemicals, labor, napaka-labor intensive ng onion farming, no? So, yun, credit and financing assistance.
Inaasahang mapapaunlad din ang industriya ng sibuyas sa probinsya sa direktiba ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. na tutukan ang logistics operation sa pagsasaka sa bansa.
Strengthen natin yung kwan, yung Onion Growers Association sa probinsya.
Yeah, okay. Farmers Association.
Then, we will ano, kasi may meron tayong bagong secretary ng trust niya, gusto niya magtayo ng mga malalaking post-harvest complex, di ba?
Malalaki.
Nandiyan na lahat. Storage ng bigas, ng palay, ng onion, ng isda, di ba? Ng karne, di ba?
Yes.
Complex nga eh, parang kompleto na.
Kasabay ng pagbagsak ng presyo ng sibuyas, tumulong na din ang Department of Agriculture Ilocos Region sa pagbebenta ng sibuyas sa ilalim ng Kadiwa Program. Noong February 7, 2,625 na sibuyas mula Ilocos ang kanilang naibenta sa pagtutulungan ng Department of Agriculture Calabarzon at nagkakahalaga ito ng higit 99,000 pesos. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.